Ito nga pala guys ang kaganapan namin nung time na nung 24 and 25 sa Team Alag sa aking parents' place. So ayun guys, dyan po sana kami magbuong maghapon pa ng 25. Kaso guys, nung 25 ay nag-invite po yung pamangkin ng mother-in-law ko.
Guys, ayan guys, umuwi na kami. Hindi na ako nakapag-vlog masyado doon. Yan. Hindi ko na na-vlog si na Maria, yun, yung mga kapatid ko. Pupunta, dahil biglaan guys, nag-chat yung pamangkin ng aking in-laws sa Mamburao naman, doon daw kami maghapunan. So, yun guys. Pupunta tayo ng Mamburao naman mamaya. Kasama si na Mama at Papa. I-chat ko pa si na Mama at Papa. Alam nyo guys, sobrang ano dito, amihan. Pakita mo Raven. Sobrang amihan, oh. Yan. Grabing amihan dito. Magabok na maamihan pa. Yan. Ito na guys kami sa bahay. Nag-apura kami guys umuwi kasi nga mayroon din kaming ano pupuntahan ba. Ito pala yung mga dala-dala namin. O ayusin ko pa plus yung mga saging nasa karton galing sa amin to. Ito naman mga bibigay-bigay ng bayaw ko si Kuya Rio. Ito po ay talakitok. Oh, ang laki. Yan. Tapos itong soya galing kay Lexter. Tapos siya yan guys. Gumawa kasi ako ng gelatin doon. Nagdala. Doon na ako gumawa. So nagdala na lang ako dito guys. Tapos yung binabad na bigay ni nanay ito. Oh, yan. Ito pala guys, mangga. Kumuha ako ng madaming mangga kasi matakaw kami sa hilaw na mangga. So yun.
Thank you po sa 1,000 na binigay niyo po sa akin and Merry Christmas po.
Tita Glo, thank you so <laughs> much po sa 1K na binigay nyo and God bless po and Merry Christmas.
At syempre kay Ate Glo na hindi ko na video si Rajon at si Raven, thank you so much. At syempre kay Sis Leonie, sobrang thank you po sa mga tulong nyo. Thank you so much.
Oo. Ayan guys, paalis na po ulit kami. May solar naman Papa.
Ay, okay lang.
Hindi mangiwan ng ilaw.
Isang gate. Ito, bagayon. Pagayon lahat. Oo, paloob lahat. Tayo naman guys ay pupunta ng Mamburao. Ayan guys, ngayon po ay 25. Galing lang kami kaya ng Alag. Ngayon naman guys ay may lakad kami ng mga papa naman. Sila papa naman ang kasama namin. Pupunta tayo kina sa kapinsan ni mama. Ayan sila oh.
Dapat kayo ni Ken ang nagtabi.
Oh.
Kasi naman dito.
<laughs> Doon daw tayo maghahaponan. Nag-invite kasi sila. Ayun ang bahala kung anong iyan.
Ganun din.
Pansinin niyo yung... Okay na papa. Patayin niyo na. Ayan guys, andito na tayo sa Mamburao. Dito naman tayo sa ano, sa side ng aking mother-in-law. Yan, para hati yung ating <laughs> oras ba. Ayan. Sila Lani pala ay hindi niya makikita dito kasi nga po may sarili po silang lakad sa side naman po nila. Kaya ano yun, sina Papa niyakag ko dito kasi nga nag-invite yung sina ano, ay yung pinsan ni Mama na dito daw kami maghapunan. So tayo na guys, sama ko kayo, makikain din tayo. Ayan guys, dito tayo sa Mamburao. Tayo pala guys ay may dalang ano, mangga, gelatin at saka yung karneng kaldereta. Happy New Year! Merry Christmas! <laughs> Magkakainan tayo.
Oy. Ayan, ano nga yung bitbit mo yan?
Mangga, gelatin at saka kaldereta.
Ako, Diyos ko po, may yata sistema.
Oo! Ano ga? Guys, andito tayo. Ang maganda pala yung pakwan, mapula. Tikman nga natin kung okay.
Nandiyan na ate ko.
Matamis. Matamis.
Kita naman yan. Gaano asukal.
Yan guys, ito dala natin to iniinit kaldereta. Ayan. Hindi ko alam kung anong lasa, basta recipe ko yan.
Aking dagdagan mo yung iniinit na ano.
<laughs> Recipe ko yan.
Diyos ko po.
<laughs> Recipe ko yan.
Ano kaya matamis?
Tikman niyo, Ninang.
Matamis oh.
May lasa eh. Ito, tikman niyo.
Tingin. Ako kasi eh.
May lasa.
Pagod na siguro yung mga kasama mo, Ate Baby. Ay, oo.
Matamis ano ha? Oh, sabi ko sa inyo matamis eh. Sabi ko eh.
Anak ko.
Nang uuto na naman yan.
Anong hindi?
Ah.
Anong hindi nakita?
<laughs> Ah.
Andun ako kanina. Hindi, ito tapos na kita pa kay ano na malapit na yung kasal.
Iniinit yung pansit. Ah.
Pag malapit na yung
Ano food dito? Ay, ano to? Ampalaya?
Hmm?
Parang gusto ko ng ampalaya.
Ako nagluto niyan.
Masarap yan, ha?
Ako nakain baga ako niyan.
Ha?
Hindi ko nga alam ang lasa niyan. Kasi mababa ang ano.
Ano na yun? Busog na? Ikaw ang pinakamadaming kain.
Kailan?
Ikaw ang pinakamadaming kain.
Dapat.
Ayoko na.
Suko na.
Sabi ko kay Jade guys, magtimbang kami. Kasi ang takaw namin kumain. Panay kain yung pinuntahan namin mula nung yan. Nung kagabi, nung 24.
Titingnan kung tumaas na ba.
Wow, ito na lang yung fish mo.
Oo nga, namamatay.
Namamatay sila, no? Kaso busog na busog naman ako. Sigurado, 55 na ako, 56.
Hey, pwede kayang ano?
Oo, 100 kilos.
Ilan ang timbang niyan? 100 kilos?
100. Oo. Aabot ka ba ng 100?
O sige.
Nagbibidyo ka?
Eh, baka masira ito, JB, ha?
Tingnan natin kung anong
Lang, bigat ko na. Busog ako, ha?
55.
Wala, busog nga ako. 55? Paano busog na busog ako? Pag okay, pag hindi ako busog, 54 yan. Charot. <laughs>
Malamang kaya na.
Oo.
55 na rin. Magkano lang pala tayo, diba?
Oo.
Ayun lang guys yung aming vlog sa buong maghapon. Thank you so much po sa panonood. Bukas po uli. Ayan, ingat po tayong lahat. Merry Christmas and Happy New Year po sa lahat.